Vlog reveal, vlog reveal, labas. Labas ka ng bahay, labas ka ng bahay, makagago, labas ng bahay, di kaya, di kaya, di ba? <laughs> Itong Sri Lankan Pilipino na to na si Makagago, hindi na makalabas ng bahay to. Kaya nagtatapang-tapangan to sa kanyang kwarto. Peking Sri Lankan to, hindi nga alam yung kiyalabay. Boda chay, hachay. <laughs> Ike. So what's up mga tol, magandang gabi sa inyong lahat. Dito mula sa UAE, United Arab Emirates. At tayo po nandito sa Al Ain. Ako nga po pala si Billy Jack Sanchez, you wanna know why? Isa po akong vlogger, at the same time, isa po akong trabador at OFW dito sa bansang ito. At ito ang kwento ko. Pero for today's video mga tol, bidura lang yon. Anyway, bigyan natin ng konting, konting pagkachismoso ito. At siyempre, pagtatanggol ko dito ang couple na gusto kong makita na talagang pakiligin ang bawat Pilipino. Ito po si Mr. Boy Tapang at si Miss Cherry White. Kaliwa't kanan na pagbabato ng mga hinayupakils na mga tao dito sa social media at talaga naiinggit sa ipinapamalas na tangking galing na itong dalawang aktor na to at aktres na si Mr. Boy Tapang at si Miss Cherry White sa kanilang mga konteksto, sa kanilang mga social media. Naglipa na dyan ang kanilang mga haters na katulad ni si Makagago. Sinundan pa yan ni Jormiel Labador, si Haring Baduy. At syempre si Rendon Labador, ang motivational speaker kuno na banban. Nagtulong-tulong itong tatlong ito dahil naiinggit talaga sila dito kay Mr. Ronnie Suwan. Ikaw ba naman pre? 'Di ba? Meron kang Miss Cherry White, 'di ba? Na napaka-hot na chika. Ito ba syempre? Maiinggit talaga tong tatlong kulugurs na to. Biruin mo, binansag, siniraan pa tong si Boy Tapang, pre. Nakisimpatya pa raw, kunwari itong Labador Brothers na to. Kay Mr. Pacboy, sinabihan pa raw at binrand pa tong si Mr. Ronnie Suwan or si Boy Tapang na isang Mr. Steal Your Girl. Uy, yung gwapo mo dun, idol. Idol ko na rin talaga to si Boy Tapang, pre. This will be my, I don't know how many times kong pagtatanggol to si Boy Tapang, pero bakit ba pinagkakaisahan si Boy Tapang? Diba? Sasabihin yung kumain ng ganito, kumain ng ganyan, kumain ng mga hindi ka nais-nais na bagay, and so what? Buti nga kayo, hindi nyo pinagdaanan para lang kayo ay sumikat. Diba? But hindi kayo matuwa dun sa tao na kailangan niya pagdaanan yung mga ganong karumaldumal na mga bagay para lang sumikat siya at makuha ang atensyon ng bawat Pilipino at makapagbigay ngayon ng magandang ehemplo sa bawat Pilipino. Kasi kayo eh, you always live on the past of someone's life. Hindi kayo marunong mag-move on kung ano ang pinapakita at pinapamalas na galing ng bawat tao at yung pag-uugali ng pagbabago. Hindi nyo na-appreciate yun. Dahil kayo, wala kayong pinagbabago-bago sa mga buhay ninyo. Lalong-lalo ka na makagago. Jormiel Labador at Rendon Labador. Tingnan nyo. Tingnan nyo ang utak nitong si Rendon Labador. Pati sariling kapatid. Ganun to ka-utak. Ilulubog.
Nagsabi-sabi ba naman sa page ni Jormiel Labador, takot na siya ma-mass report.
Iligawan ka ni Boy Tapang yung gano'ng itsura, papatulan mo ba yun? Siyempre hindi.
Ngayon, idadamay niya yung kapatid niya. Kung ano-ano yung komentong pinagsasabi niya at pahayag na binanggit niya kay Mr. Boy Tapang. Ngayon, pag na-mass report yung ano ni Haring Baduy, eh di, kasalanan na naman ng kuya niya, nakiki-Facebook ka na nga lang, tapos pa-report pa yung utol mo. Anong klaseng kuya ka? Nanghihila ka pababa. Hindi lang ibang tao ang hinihila mo, kundi pati kapatid mo, kawawa ka naman, Rendon. Real talk lang. Kunwari, simpatya pa kayo kay Pacboy. Eh, si Boy Tapang tsaka si Cherry White nagkagustuhan. At saka huwag natin bulahin sarili natin, content lang yan. Intindi namin yung mga viewers na yan. Ako viewer din ako ng mga to eh. So ako kinikilig lang talaga ako. Nag-aantay pa ako ng mga kaabang-abang na context nila sa kanilang love scene dito sa internet, sa Facebook. Kasi there is nothing impossible, and one of their fans, as their avid supporter as of the moment, this Cherry White Boy Tapang tandem, I've been looking into something impossible also, na there is always love, 'di ba? Mahirap din umarte sa harap ng camera. Malay nyo ma-develop parang Kodak. Eh ako dun ako sa point na yun eh. Gusto ko baka ma-develop nga naman, 'di ba? Well, anyway, back to the story. Binweltahan kasi ito ni Mr. Boy Tapang si Makagago. Nagkomento, eto. Sabi ba naman, pag si Makagago daw ang riribatan, bawal. Ito ang sabi ni Boy Tapang, ito yung comment, ayan. So, ito yung pagka-understand ko dyan, na ito daw si Makagago, pati pa daw yung mga dating bagay, binalikan, kesyo ganito, kesyo ganyan. Tapos pag nagribat daw si Boy Tapang, sasabihin daw ni Makagago, malaki na raw yung ulo. Pwede ba yun? Iyak-iyak na lang si Makagago. Ano saan nga naman yung hustisya doon, sabi ni Boy Tapang, na hindi marunong tumanggap din to ng katotohanan to si Makagago. Kasi he's living the fantasy world itself, bro. Kaya sobrang tapang ng mokong na Sri Lanka na to. Your information people ha, na Pilipino. Peking Sri Lankan to, hindi nga alam yung kiyalabay. Boracay, hachay. <laughs> Ike. <laughs> Well, anyway, just kidding aside. Itong Sri Lankan Pilipino na to na si Makagago, hindi na makalabas ng bahay to. Kaya nagtatapang-tapangan to sa kanyang kwarto. Di ba? Kahit sino-sino na lang mga tao, tinitira niya. Kaya ang dami niyang oras mag-upload, mga tol, at manira ng mga tao. Bakit kamo? Sirang-sira na siya sa mga tao. Yung ultimong lalabas ka lang para bumili ng isang litro ng tubig mo, hindi mo magawa, iuutos mo pa sa kapitbahay mo. Makagago, kawawa ka naman, bro. Kaya sabi mo, eh, I'm Makagago is back. Sabi niya, sobrang solid na to. Legit to. Legit na nakakulong ka sa bahay mo na parang isang ibon. <laughs> Hindi makalabas. Bawal lumabas. Sabi ni Kim Chiu, Makagago, bawal lumabas. <laughs> Tingnan mo ako, malaya like a bird. Wee, wee. Ito yung masarap, pre. Hindi nyo magagawa to. Yung parang ginagawa ni Boy Tapang, yung malaya.
Tapos may Cherry White pa siya. Eh ako, Billy Jack, nasa UAE pa. Pax! Pax! Wee! Wee! Hindi magagawa ni Makagago to, pre. Hindi niya talaga. <laughs> Marami kasing inatraso ang tao to. Yan ang problema sa inyo. Well, anyway, kidding aside. Makagago, wag mo naman batuhin na si Boy Tapang ay tinulungan mo. Kung talagang tinulungan mo siya, and that's from your heart, hindi mo pwede nang isumbat yun. Maging lalaki ka naman, maging tao ka naman, men. Parang wala ka nun, wala kang delikadesa. Nakakadiri ka nila lang. No? Yung word na delikadesa, parang tinalikuran mo o tumalikod sa'yo eh. Wala kang moral values and dignity. Wala kang palabra de honor. Lahat ng mga magagandang traits, tinalikuran ka na, makagago. Saan ka dadamputin yan? Eh di sa basurahan na yan, bro. Huwag mong ipilit na akala mo tuwan-tuwa sa'yo yung mga tao na they've been watching you, na ang dami mong views dito sa internet, sa YouTube mo, ganyan. Natutuwa sila kasi nakikita nila ang pagkatalo mo. Totoo, natatalo ka na ng sistema na ginawa mo, ng sarili mo, kinakain ka na ng sarili mong sistema, loko. Magbago kaya, hindi puro ka mura, yung puro kayo payabang, puro ka paninira ng tao. Maging matuwa ka na lang na may mga taong kagaya mong sikat na kayang maglakad-lakad. Ang sarap maglakad, ang sarap. <laughs> Ay, itapaka mo ay tamam, tamam, Mia, Mia, Zain, Habibi. Di mo kaya ito, mga kagago, maglakad na malayo ganyan. Tapos magsisigaw-sigaw dito, "I'm free! I'm free!" Di kaya ni mga kagago yan, pre. O, challenge, oh. Vlog reveal, vlog reveal, labas. Labas ka ng bahay, labas ka ng bahay, makagago, labas ng bahay, di kaya. Di kaya, di ba? <laughs> Sarap talaga asarin yung hindi ka, alam niyo, hindi, yung alam mo maraming atraso yung tao, yung hindi makalabas ng bahay, nandiyan lang sa kwarto, tapos nagyayabang-yabangan, tapang-tapangan, ultimo isang litro ng tubig, iutos na sa kapitbahay, waka ng inang yan. Ah, wag ako. Ah. Eto pa. Paano ba naman hindi matatakot ng mga to? Si Rendon Labador, Jormiel Labador at si Makagago. Ha? Etong tatlong hong ito, na-brainwash ho ako ng mga to. Galit na galit po kasi sa mga Bisaya itong mga to. Ang laki po ng inggit nitong tatlong to sa mga Bisaya. Kaya po yung ka-Cebuano ninyo at kababayan yung Bisaya na si Mr. Boy Tapang, talaga po nila nang tinitira. Dahil hindi po nila ma-achieve sa sarili nila na makita nila ang isa nilang kababayan na sumisikat at lumulupit talaga, at yun ang lahi pang Bisaya. Maging proud na lang kasi ang tataas po ng tingin nito sa kanilang mga sarili na sila po ay daw taga Norte, Capital City, Manila Boys, Capital City, yeah. Na dinamay pa ako para magsinungaling, hindi naman ako taga Manila, yeah. Taga Pampanga ako, Angeles City, yeah. Di ba? Kami mga Kapampangan, mabubuti kaming tao, ha? Wag niyo akong idadamay dyan sa mga katarantaduhan ninyo, Jormiel Labador at Rendon Labador. Gigil na ako. Makagago, i-reveal ko na. Kayo, magaling kayo man-brainwash. Eh ngayon, marunong na mag-isip yung tao. Hindi nyo na rin ma-brainwash si Boy Tapang. Ano, kinalasan na rin kayo. Ang toxic nyo kasing kasama. Real talk. Ha? Toxic talaga kayong kasama. Tingnan mo si Boy Tapang eh. Tinitira ninyo.
Sa totoo lang, sasabihin nyo, kayo nagpasikat ng Battle of the YouTubers. Oh, take note. Ha? Wala nga kalatoy-latoy itong laban nito si Haring Baduy. Ha? Pinagugulpi ni Kuya Jason Casimero eh. Ginulpi, takbo-takbo eh. Oy, para sabihin sa inyo, kahit talo ako. Ako ang pinakainabangan na laban niya sa Battle of the YouTuber, ha? Kaya huwag niyo suluhin lahat ng mga credits na kayo nagpasikat niyan. Mga waka ng inamers nyo, mga tampalasan. Sarap niyong pagtatampalin ng open palm. Well, anyway, overbreak na ako. Kalas. Yun lang, nasabi ko na ang gusto kong sabihin. Support po ako kay Mr. Boy Tapang at humihingi akong tawad sa mga nasabi ko noon sa mga buong Kabisayaan. Gihigugma ta mong tanan para sabihin ko po sa inyo. Dahil itong tatlong to, itong mga mastermind dyan, si Makagago, si Jormiel Labador, saka si Rendon Labador. Ayan, yan po yung mga taong galit na galit sa mga Bisaya. Totoo, galit sila sa mga Bisaya. Malaki pong inggit nila sa katawan sa mga Kabisayaan. Basta ito sasabihin ko sa inyo, sa lahat pa ng mga Kabisayaan, higugmaon pataka og samot. Higugmaon pataka og samot. Ayan, <laughs> oh, alam niyo well, mamahalin ko pa kayo na lubusan. Higugmaon pataka og samot. Hindi nila kaya sabihin yun dahil mga peke yung mga yan. Well, anyway, Boy Tapang, Cherry White, support ako sa inyo. Isa ako sa mga pinapakilig ninyo na social media influencer na nakaabang sa inyo. Huwag kayo magpadaan sa toxicity. At alam ko kahit content man yan or whatsoever, kung gagawin yung reality, I don't really give a effing thing about it kasi nakikita ko it's pure love and positivity ang pinapakita nyo at pinapamalas ninyong tangking galing ninyo. Keep it up. Gusto ko pa kayong lumaki together. Yun lang. Yun lang. One last message. Don't hate, spread love and educate and let love seize yung mga tol. Laging tatandaan, mas mabuti nang itikom nyo ang bibig ninyo kung wala kayong sasabihin maganda sa kapwa ninyo. Para to sa'yo, Jormiel Labador, Rendon Labador at Makagago. Bawal lumabas ng bahay. Bawal lumabas ng bahay. Ulul!